Sabi ko sa inyo, ako ang batas dito. Oh. Hmm. Hindi tayo, oh, sayang ang tattoo. Kala mo ikaw laging masusunod. Oh, maghugas!
Mo. Mo.
Ano?
Lutuin na yung ulam. Ang gutom ko na eh. Gulay.
Ah, ba't di ko magluto? Di ka kumain ka nagugutom. Ah,
Dali na.
ah, ah, huwag mo akong utos-utusan. Ako'y batas dito. Ha? Hindi ka nagugutom, kumain ka na doon.
Ano yun, ang gutom ko na eh.
Sabi, pagka di ka kumain. Ah. Nagpahinga ako din eh. Tanaw ako din ng mga nagadaan na eh.
Gutom na eh. Hindi pa nga rin nagaluto yun. Gutom na talaga. Ah, ah. Ilang beses na ako paulit-ulit eh. Kanina-kanina pa ako sa'yo nagatawag. Nagsasabi na ako sa'yo na magluto ka na. Kanina-kanina pa ako paulit-ulit. Ikaw baga hindi masunod? Ano baga? Kanina-kanina pa ako sa utos ng utos. Ang sabi ko sa iyo, oh, magluto ka na ng ulam. Kanina-kanina pa, ang gutom ko na. Ano baga?
Ah, oo na, sabi ko man din ay magaluto ako. Magaluto ako, sabi ko man din. Ano? Anong yabang mo kanina pagluto? Ay, ikaw paghugasin ko ngayon. Ha? Oh no! Yabang na yabang kaninang ako paglutuin. Oh, ikaw ngayon maghugas.
Nahugas talaga ako.
Takot ka pala sa akin ay. Hmm. Sabi ko sa inyo, ako ang batas dito. Oh. Hmm. Hindi tayo, oh, sayang ang tattoo. Ligpitin mo yan. Yay, kala mo ikaw laging masusunod. Oh, maghugas!
Hugasan ko na po.
Maghugas ka talaga dyan. Bilisan mo.
Opo.
Uh, huh. Kala mo ah. Ano mga mister? Batas tayo dito. Sayang ang tattoo. Yo, napaghugas ng pinggan. Kawawa naman. Ay! <laughs> Batas ako dito. Hindi mo ko kaya. <laughs> Maghugas ka dyan.